At ayan na naman po tayo mga kanegrang ina. It's ALS Day today, Thursday at for sure. Meron na naman tayong bagong module. So check-check muna si Sir Shera sa aming pang 7th module.
So, ayun mga kanegrang ina, ayan, medyo tahimik na tayo ng konti kasi medyo tahimik ang lugar. So, ito po ang ating barangay secretary, si Miss Delia and
Barangay clerk po.
Ayan, si Miss Larissa. Ay, di ba gaganda? So, tulad na nasabi ko kanina sa post ko sa aking FB, talaga naman ako'y natutuwa kasi talagang ilang beses na nangyari. Makikita mo talaga yung mga etiquette, manner and breeding ng mga taga-barangay. Kasi dito ako halos na tumanda. So, medyo may pagkakaiba talaga. O ha, wag mo personalin yan. Yun ay as far as of my, ano lang, observe, ano ba, Tagalogin na nga natin? Sa obserbasyon ko. So, ayan, di ba? So, ito ang aming barangay, di ba, bongga? Dati-rati nandun sa kabilang riles. So, ngayon, lagot ay kakapitan. Nag-tour tayo sa barangay without knowing him. So, si Kapitan ay busy-busy sa pangangampanya, di ba? Lahat sila, wala dito. So, this is our chance na guluhin ng barangay. So, ayan, ngitian sila ng ngiti. Di ba? Ang ganda ni Ate Delia, oh. Shout out. Ayan. And I'm not sure kung single si ate. <laughs> Di ba? Hindi ako nagdididikit sa kanila kasi medyo mapuputi silang dalawa eh. So, ayan ang aking Zion. Nangungulit sa Christmas tree. Maninira ka pa. Wala tayong pambayad dyan. So, ayan guys. Babalikan natin itong mga taga-barangay. And abangan nyo. Patapos na ang botohan. Magsusumba na si Negrang Ina sa court ng San Antonio dahil yan ay aprobado na. So, kumeding tayong lahat with Negrang Ina. Paano ba yan? Dito na muna tayo. Baka may gusto po kayo shout out. Oh, di ba? May yain sila. So, ang ano talaga. So, guys, abangan nyo ko pala Sunday. Nasa Santa Cruz ako dahil magbablog tayo ng isang seafood restaurant. Restaurant lang, parang ang dami restaurants. So, ayan po guys. Bye!
At ayun pa nga po mga kanegrang ina, after ng aming shortened class today, si Zion may plano pang sumama kay Sir Shera. Ayaw na daw niya sa akin at gusto niya na sumama kay Sir. May plano pang magpaampon. Kaya nga lang, nakamotor si Sir Shera, walang helmet si Zion, kaya iwan din siya.
Na kami ni Mami. Iwan mo na kami ni Mami. Bye! Magja-Jollibee ako.
Naiwan.
Bahala ka.
Sabi mo, jajalibin din kayo ni Sir, lakad na.
Oh, hi mga kanegrang ina, after sa barangay, dito naman tayo sa house ni Negrang Ina.
Dad, nanood ka na.
So ayan ang aking mga kaklase at kami ay nagiinom ng juice.
Ang galing ko. Video call na lang.
Ayan, oh, huwag kayo mag-isip ng masama. Juice lang po, ayan oh, kasi mainit ang panahon. Tingnan mo, more daw, oh. So pakasalinan nga po si Zion. Ayan.
Hindi naman ako.
So nag-usap-usap kami about sa aming module, di ba? Na talaga namang duguan, napakarami, pero kinakaya namin.
No, baby, mahirap.
Dahil malapit na namin dalhin sa Central ang aming mga portfolio.
Ang ingay niyo, ha?
So ayan po, mga may kanya-kanya po silang mundo. May kanya-kanyang mundo po ang aking mga classmates.
Walang pakisama.
So ayan, paano guys? See you guys for to my next video.
Uy, hindi naman ako tumawag.
Bye!
Sino ba tumawag?
Bye!